Magandang araw po sa inyong lahat. Ang mapapanood niyo pong video ngayon, ako po ay nandito sa ano, libingan.
Di ba pwedeng kalso?
Dito po sa sementeryo, ako po ay dadalaw sa aking asawa. Dito po kasi siya nakalibing. Ayan, nasa third floor po siya. Mataas. Paminsan-minsan dalawin natin yung mga mahal natin sa buhay. Hindi minsan, kung kailan mayroon kang ano, mayroon kang pagkakataong na dumalaw, dalawin mo.
Tara, punta tayo kay Roy. Dito yung kay Roy. Ano ba yan? Pangalawa. Ito. Hala, meron ng kanilang mga ano notice oh. Yung kay, ito kay Roy, wala pa. Ayan.
Ayan yung kay Roy, Noel de los Reyes. Pag mayroon ng mga nakalagay na papel, yun ibig sabihin nun, pwede na silang, malapit na silang ano, ilipat doon sa mga buto.
Oo. Ikaw talaga, hindi ka talaga sa kanya nagdaano eh. Nagtitiri.
Tapos na kami magsindi ng kandila, pababa na kami. Nasa third floor kasi yung kanyang pinaglagyan sa kanya, pinaglibingan.
Nino? Ay, bubuhat na yon. Alam na nila yon. Tatanda na sila.
Magkano bayad ito be?
Ano? Depende kung makiusap ka kay Mayora. Sige, diretso. Oo, doon sa kabila. Limang taon na tatanggalin na nila yan.
Bakit?
Lilipat mo doon sa may buto.
Limang taon lang kontrata?
Oo.
Pero kung gusto mo diretso,
Eh, doon na, sa may buto na.
magbabayad ka pa rin.
sixteen.
Every five years.
Hindi na, pag dito na sa buto.
Hindi, kung dito pa rin.
Ay, hindi na, hindi na nila diyan pwede. Doon lang talaga.